I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga guys sa social media ang post ni Miss UGE sa kanya social media account na kung saan ay meron ngang binigay sa kanya ito ang ating Donny Pangilinan. Alam naman natin kung gaano nga talaga kagaling na hurado ang ating Donny at itong si Miss UGE at iba pang hurado ng PGT Season 7. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ito nga guys ang nasabi dito ni Miss UGE. Thank you for this sweet note, my super talented and competitive son at Donny. At makikita nga guys dito ang isang letter na meron ngang pangalan ni Miss UGE at meron nga rin ang initial ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento dahil grabe nga rin talaga at pinahanga nga rin ng ating Donny Pangilinan ang iba pang hurado ng PGT. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.